Kami namin baon na Wilkins, guys. Kailan kaya kami hindi magbaon ng Wilkins? Talaga, mahal.
Paglibing.
Ha?
Ipaglibing ng matron. Kaya ka nagkukunti.
Wow, sarap nito guys, oh. Grabe naman yung ulam na yan. What's up mga ka-dragon? Ayan, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Ayan. So ayun mga ka-dragon, dapat kahapon dito kami matutulog. Kaya lang ano, si Yan Yan ay nagkaroon ng lagnat. So tinakbo na naman sa hospital. Ang taas kasi ng kanyang temperature, umabot ng 38.8.
Talagang
So nag-decide kami na ipa-confine na lang siya. Pero ano naman, sabi nila ate, ay, nung isang gabi pala yun, no? No?
Lunes.
Nung Lunes.
Lunes.
Tapos ngayon, magdamag naman daw simula alas 8 ng gabi hanggang ngayon, nag 36.6 na lang.
Ah, hindi mababa na. Mababa na siya.
Eh, pina-dengue test din namin. So, buti na lang nag-negative siya sa dengue. Uso rin kasi ang dengue ngayon dito. Galit na galit yung tagyawat ko. So, ayan mga ka-dragon, dahil naudlot yung ihaw-ihaw namin nung <laughs> Lunes ng gabi, ngayon tayo mag-iihaw.
Lunes ng gabi.
So, ayan mga ka-dragon, sana ay mag-enjoy po ulit kayo sa aming panibagong episode. Let's go! So, ayan, kahapon guys, bumili na rin ako ng magagamit sa CR. Bumili tayo ng tumbler. O, di ba? Makulay. Ayan lang yung available na kulay. Ano yan? Orocan para mamatibay. Yan, pang linis sa bawa. Tabo. Kahapon guys, nandito rin kami. Naglinis kami ng ano, CR. <laughs> Sa Antiligaya, sarap ng linis niya dun sa bowl.
Wow.
Hindi, kala niya hindi pa nagamit. Yung <laughs> naisahan siya ni Kuya Dan. Yung last day na nagtrabaho sila Kuya Dan dito, nung hapon nun, eh umuwi na kasi kami.
Ay, alam ko pagtatagal ko.
Naiwan pa siya dahil inano niya pa tong sahig.
Doon, sa basurahan, magtingin ka.
Sumikal daw yung tiyan niya, so ginamit niya yan. <laughs>
Ang gamit ano yung walang hawakan.
Hindi niya naman sinabi. Aroy, kahapon sa Antiligaya, sarap ng kwan niya doon sa loob ng bowl.
Dukot.
Ginaganyan ko pa naman yung kwan eh, yung di ba pa ganyan?
Oo.
Para magsara, para magtalunod ng tubig.
Ginagano mo ng kamay mo kahapon?
Oo.
Oo.
Buti, may tinuro pa nga ako sa kanya, auntie yan, oh, parang the policeman ng kanya. Sige, ganun din ng daliri niya.
Dapit ng
Ah.
Ano pa eh?
Tapos kanina lang daw sinabi ni Kuya Dan na ano, na
Hindi na di, di malom. Di malom mo lang gusto magputayaw.
ay, yung pagdating natin.
Oo, nandoon. Nako.
Anong pagkasabi niya?
Nagtay naman ako nga doon. At napapatayan na ako. Ha?
Eh kasi nagbilo-bilo kami noon.
Nako.
Gumardugod na yung tiyan niya.
Ha, mapaypayatan bagay. Ha? Tumakita gaya ko, diyan alaki din.
<laughs>
Ano mo ko? <laughs>
Hanapay nga, madi ka na tayo.
Dito na.
Abunuhan natin tong talong guys at agkukulay na sila. May bunga na rin yung ating tinanim na ano, kamatis, yung pahabol nating kamatis. Ayan. Kaya lang kulang talaga sa tubig to. So ang problema na lang namin dito sa bukid guys, yung tubig. So balak namin sa mga susunod, bibili na lang kami ng PVC na mahaba. Kasi doon banda mga ka-dragon yung water pump. Medyo malayo din dito. Maglalagay na lang kami ng PVC dito. Tapos bibili kami ng drum para may stock kaming tubig. Dito kasi mga ka-dragon mahirap magpahukay ng poso dahil tinatawag nilang may adobe. Makakahanap sila ng tubig dito pero sobrang lalim. So gagastusan mo talaga siya ng bonggang-bongga. Pero sa ngayon ano lang muna, ganun na lang muna yung gagawin namin, PVC na lang para may magamit kami. PVC di ba yun ante, yung kailangan na i-connect doon?
Ay, hose eh.
Na didos. Oo nga pala, matubkar pala yung PVC.
Matigas yung pangkan
<laughs> Yung hose na didos.
ng bahay.
Oo, yung hose na didos pala, hindi PVC. So, pag kailangan namin ng tubig, papasindi lang namin yung makina doon. Kahit dalawang drum lang siguro.
Bulong mo na eh, di sayang atan.
<laughs> Nag-aaway na sila guys.
Nagto. Ikaw mo lang mo nayada na mga das kuanan.
Marunong mo garon. Mukhang kan mo ano kayo lang.
Madukutan ng tipaseng. Diyan sa may halo ng tekwan.
Pero kung ano, di na mo, kung sabitin na mo ito. Iwan,
Ayan, nante yung pagtako, pagkuan mo na rin, oh. Di ba yung ginagamit natin, Juan? Yung lata?
Ayun guys, talbosan na natin tong ating kamote para magsanga siya. Ilaga na lang natin.
Hindi ako na mag-ito. Hindi kami katsaka ha. Pati nagita ko na mga ro. Hindi nakasama.
Kadami namin baon na Wilkins guys. Kailan kaya kami di magbaon ng Wilkins? Talaga,
Tatambler ko man sa dutay tatayan.
tanggalin mo na rin ante yung price eh.
Ah, wag na ako eh. Ay na to, fresh na.
Yung sa timba. Temporary mo na guys na ano nito, pinto, kurtina.
Isa ako na kay kanya mina nalusan mo kortina.
Maglagay ka na lang dito ng vacant or pag may ano, may tao occupied, baliktad mo. <laughs> Ilalagay muna namin guys sa tumbler itong mga tubig, tapos iigib ulit kami ng tubig sa baryo. So ayun mga ka-dragon, sarap ang ating ulam ngayon. Mag-barbecue tayo. Pork barbecue. Tsaka yung ano, talbos ng kamote. Tsaka siomai. Binili ko na na tayo.
Wala, sarap kain na naman ang tipasing ini. Pasing nga.
Yung kutsara natin sa parte lagay natin dito. Wala mang patungan.
Naimas si Dami gayam, mangankan.
Sabayan mo kami gaya mamaya magkain.
Ang tawag, bubong tayo.
May dala
Ha?
May dala tante.
Bibing sana ng
So ayan guys, magpa-fried siomai tayo.
Yan guys, mag-barbecue kami ng karne. Pananghalian na.
Paborito mo daw kasi ito, ante.
Talaga.
Huwag mo rin paksutan, George.
Ano? Kagabi, ito na si Angkaw. Ang na. Ah, maggulay pa lang sa sana eh. Gabi na mag-angkaw ka pa. Basta makakuha ko, magsaing na ako kahit maaga pa. Kahit maliwanag pa, nagkakain na kami.
Napanda nakipaglibing.
Ha?
Nakipaglibing ng matro.
Napanda.
Nalibing na raw, ante? Ay.
Oo, nandun na.
Oo daw, ante.
Nakita rin ka, tamatipay na.
Ngayon?
Sarap ng ating fried siomai. Yan, binili ko na lang itong na-stock na siomai nila ate na nalaga na para hindi masira.
Sure.
Hindi kasi sila makapagbenta dahil nasa hospital.
Saan mo? Di.
Next.
Oh!
Talbos ng kamote.
Basta.
Tingin.
Next naman natin talbos ng
Awan mo di ko na.
Oh, yan ang pinakamasarap sa lahat.
kamote.
The best pa rin yan sa karne.
Hindi napindot ko. Napindot mo muna awan di ko na.
Hindi nakapindot.
Nanalag.
Ayan guys, syempre, dahil maraming mangga ngayon, hindi tayo mawawalan ng mangga.
Mangga.
Kaya ka na konti.
Wow, sarap nito guys, oh. Grabe naman yung ulam na yan.
Ganda?
Oh, bada pa ako dagit.
Lipat ko walang pagkakita.
Ayan guys, mamaya kami mag-work. May gagawin, anong kalat? Kita. Meron pa kaming trabaho dyan sa likod dahil hindi pa namin nahakot lahat ng lupa. So, ilalabas natin siya baka kasi bayan siya ng ahas. Itatambak namin dun sa likod para magpatag na rin. Kain na, Tet!
Katamba naman ni Marcelino ah.
Ama, salamat po sa mga biyaya pinagkakaloob sa amin sa araw-araw. Magaling po na ito lang sa pagbilang sa biyaya ng na lahat po. Kristo. Amen.
Kain tayo mga
Kain po mga
Kain tayo mga ka-dragon!
ka-dragon.
ka-dragon.
Nautal pa eh. Timba pag-upuan mo.
Karin lang yan.
Mangan tayo dyan.
Ah.
Karin lang ito.
Kay gaya, mangan tayo.
Yan. Yeah.
Ha?
Ato yung tisidamin.
Yung lang ata.
Magkaiba?
Naimas tisidamin.
Ay, sa ko pa.
Mas yan.
Gayam.
Ay, takol patingin na.
Thank you.
Kinataon.
Ay, napaubo.
Ha?
Kinataon.
Huh?
Malambot ko.
Ito ang favorite.
Wala na isip din patan.
Meron pa yung kabila.
Sana si Intitay.
Ito naman guys, hindi siya maalat kasi nga may halong ano to, suka.
Hmm.
Kaya okay lang na ano.
Ito pa ang masarap. Talagang konti eh.
Basa ko na sino. Nabasa.
Wow.
Ako.
Kaysa agkusod.
Wala. Nakusal. Ina, parang
Hindi ka nagkain.
hindi, parang manghina ako. Magkain tayo mga sir, ma'am.
Yung mga Kung makapicture.
Ha?
Bigyan mo rin ulam niya oh. Isang kaban na yung bigay mo sa amin sir.
Oo.
Wait, nagkape na naman kanina.
Ulam mo. Nagharap suka.
Merienda pa na naman daw.
Nagmerienda na naman yan kanina. Dito ulam, Intit.
Doon. Ipapawag ko. Ito ka ng ulam ko na.
Dali ah!
Nagluto ulam? Mangga?
Ala!
Okay, ulam.
Bigyan mo. Ah! Uy!
Pabata ni pagkasama yun.
Intit!
Ha?
Ano, Jenny?
Isa!
Ito pa na rin.
Dalawa! One? Kasabaw.
Nani kang kumasabaw na.
Ano na rin ulam natin? Hipon na laman?
Itong kumasabaw na ata niya.
Bugong yaw. Bigat.
40 times 5.
150.
Namin itong pintaon niya.
Ito na.
Okay. Ano sibuyas? Tigan niyo, ngayon na ay ko. Sayang.
Sure? Talagang naubos ang talbos na una.
Unang naubos yung talbos eh.
Sarap. Pero lalo na yung hipon mo.
At di pa sa inyo sawa na daw sa talbos. Kasi may talbos yan sa bahay nila.
So, umaga ito, no?
Hindi man lagi-lagi.
Ayan mga ka-dragon, si JJ ang nagwagi.
Sabi mo, akong maunang
Si JJ ang nakauna sa CR.
Hindi na ako mag-ihi-ihi dyan sa may ko na maglingat-lingat baka nandyan si Boy Buwang.
Anong pakiramdam na ikaw ang nakauna?
Yes! <laughs>
sarap.
Nakakakilig.
Sabi mo, akong maunang may
Hindi na din siguro nila.